Yung guys, oh. Mga ring.
Magkano dito, boss? Ay, may ano siya, oh.
Magkano yung silver?
Oo, mga
one hundred.
one hundred.
one hundred.
Patingin natin yan, yan. O, tiyan mo, oh.
Ay, kompleto,
Hey.
Suot-suot yan, ha.
eh.
Oh. Oh, di ba? <laughs> Magkano, magkano, magkano?
one hundred.
one hundred. Lahat to, tigo one hundred ang isa. O, tigo one hundred daw, mga tropa. Oh, yan, oh. one hundred ang isa, oh.
Magkano naman?
one hundred lang din.
one hundred yung mga presyuhan din ng mga sombrero na.
Promotion ka pen.
Yan, mga ano, yung mga ganitong sala sombrero ito mga
Oh. Oh.
Vintage promotion ka.
so dito sa mga kay boss to, sa mga sombrero, no.
Vintage cup, oh. Bago.
Kaya na para ito may lalagyan na pero iwas iwas ano to.
Oh, may mga grado, boss.
Iwas ng gasgas, no. Kung pagkatapos o pangbiyahe lang, pamporma, papakyut ka ba?
Oo, tama. Lagay na dyan. Oh, pampakyut nga.
Katulad ba?
Iwas sa alikabok.
<laughs>
Katulad mo, di ba?
O,
Pampapogi ba?
Oh, pampakyut
Oh,
naipasok pa yun, no?
daw.
yan, oh, yan.
<laughs>
Ang protection ng alikabok, no?
<laughs> Oh, yan, oh.
So, dito naman tayo sa mga iba't ibang mga klase naman itong mga ano, kalapit ka na.
Yung iba may pinag-aralan, mataas grado, iba walang pinag-aralan.
Oh, tas.
Ayun, ganun.
May ano ba to?
Yun.
May grado ba to?
Hmm, ayun, no?
Oh, may pamporma rin siya.
Oh, pamporma.
fifty, fifty.
Hindi lang leading, ano, reading glass, no?
Oh, tama, tama.
Oo.
So, pamporma rin siya. So, yung mga helmet naman natin ano doon, boss, magkano? one fifty helmet na natin, guys. So, helmet pang yung nagbabike, no? Hindi ba pwede sa motor yan, bike?
Oh, pang bike.
Sa bike lang talaga.
one fifty lang sa helmet.
Oh, one fifty. So, pang bike to, ah, mga up, no, mga
Kulay, oh.
Marami po kayong pagpipilian.
Oh, guys, one fifty lang guys sa helmet na yan, oh.
one fifty lang.
Grabe, one fifty lang.
Siya one fifty, negotiable pa naman din siguro yan.
Oo, pwede mo sigurong kunin tawaran to.
Siyempre dito sa Carmen Planas, siyempre, ganyan mga presyohan mayroon.
Baka bigay ito ng ano,
Magkano naman?
one hundred. one hundred, Boss Elmo, Tony Vlog. Oh, one hundred lang, oh.
No, one hundred lang mga so.
Battery lang kulang nito.
Mukhang bibili mo yata, boss.
Battery lang.
Ah. Bibili mo na, boss? O, tama-tama yan dun sa ano mo, yung barber shop mo.
<laughs> Oo, tap.
Sa mga pagdating ng customer, alam na yung kung, ay,
Kabilaan na yung ano nun.
ha?
Kabilaan na yung mga wall clock niya doon.
Oh, kabila na.
Oo, may <laughs> kami wall niya.
Nangongolektar kaya, nangongolekta kaya sa mga ano.
Magkano dito, boss?
Ang dami nang binili yan eh.
Oh, isang daan lang, oh.
Oh, oh, mukhang bibilin pa, Tony Vlog.
Battery lang, oh.
<laughs>
Sa mga ganyan, matagal bitawan, may balak.
Oo, tama. <laughs>
Ayan.
Kaya maganda yung pang-raspa.
one hundred, oh. Oh, <laughs> ito, to, to, to.
Dami na ako nabili.
Oh, pangraspa daw.
Ano naman?
<laughs>
Yan. Boss, ito na, boss. Saan na, boss? Parang, parang, parang nag-iisip talaga, pinag-iisipan eh. O, saan? Ano ba yung tawag niya doon, boss? Yan, yan.
Ito, ito. Ano ba to?
Ah, anong tawag, anong trabaho mo?
Pangraspa yung bagong mga panganak, ganon.
O, yan, dapo naman tayo rito sa mga ano, itong ano, itong ano,
Papa-abort. Meter, sa meter, submeter.
side meter. Magkano po yung side meter nyo?
Submeter.
Oh, dalawang daan, oh, mga dalawang daan. So, ito gumagana pala talaga to kasi ano, hindi naman siya kalawang dito lang.
Dalawang din din.
Pero dito sa diameter niya, gumagana pa yan.
Oo. Okay, okay na okay.
Okay ba? Eh, breaker tawag mo.
Breaker, oh.
Ang breaker natin, magkano yung breaker? Oh, three hundred lang breaker dito mga guys yan.
three hundred. Oo.
Solid na solid talaga ang mga napaka-init natin.
two hundred amperes, oh. Taas.
Hirap talaga maghanap ng pera guys.
Init. Oo, guys, ang hirap.
Ayan, yan, yan. Sama. Init. Oh, yan, yan. Yung hasag bay, hasag bay. Hoy.
Uy.
Ayos, oh.
Hasag magkano? Ha?
Coolman.
Sandaan lang. Anong Coleman ka ba yan?
Pullman. Pullman yung tatak.
Cool, Coolman yung tatak.
Coleman ba yan? Ah, Coleman. Akala ko hasag na naman.
Oh, pero dito pinapaandar sa taas to. Pinipihit to.
Ayan.
Battery.
Mm, yun. Akala ko hasag naman eh.
Battery lang. Magkano, kuya? one hundred, guys, oh.
Sandaan lang mga guys yan.
Oh, one hundred, ah.
Diba? Oh, two fifty.
two fifty, guys, oh.
Mga pangkarne pa ano to.
Sa pantadtad ng mga buto-buto o ano dyan.
Kahit anong tigas ng buto dito, talagang chop-chopin to.
Pork chop.
Talagang banata na to nito.
Oo, tama.
Magkano? three hundred fifty? two fifty.
two fifty lang.
Ayan o. Ang tatak guys o.
Oh, two fifty lang, ah.
two fifty.
Yung sapatos, sapatos.
Sapatos na to.
Buhatin mo guys, buhatin mo.
Oo.
Magkano?
Hindi ko alam, hindi sa akin yung sapatos.
So hindi alam ang ano, tindero, wala yun.
Ay, pero maganda pa, no? Pila. Pila.
Ay, pila pa yan mga guys o.
Hindi, oh. Pila.
Magkano daw? Oh, wala.
Hindi alam, wala yung may-ari.
May mic din, oh. Kakaiba, oh.
Wala po, dito sa kabila.
Init dito.
Sige po, boss. Salamat, salamat.
Thank you, par. Salamat sa'yo dyan. Kuya, thanks na marami. Ay, hello po. Init na. Nainitan na kami. Tara. Hindi pa ako nakapag-vlog dyan, eh.
Si Marian.
Ha?
Ayan yung Ate Marian, sabi nyo. Hindi pa ako nakapag-vlog dyan. Saan si twenty twenty? Tara.
Eh, laki ng ano, takuri.
Saan?
Yun, laki oh.
Laki ba? Oo. Gold pa, gold.
Oo, mainit.
Yes. Good morning.
Wala pa, hindi pa napag-boundary.
<laughs> No boundary.
Hindi pa kikita pa ng one million views.
<laughs> Wala. <laughs> Kiraan po.
Ito, takuri guys, yan, unahin mo na talaga. Yan pang, ano talaga yan.
Oo, kakaiba. Ha?
Oo na.
O, yung mga malalakas ang boses dyan.
Mabilisan na na to.
<laughs>
Oh, yan sa mga guys, so, nandito na tayo sa area ko si kay Madam Mariel, no? Ayan, so mga guys, so, ipapakita, wiwib mo natin ang mga mga items niya rito.
Yun.
So, mga guys, yan.
Oo.
So, mag mga naghanap ng mga antiko na mga katulad ng mga, yun, mga wall clock guys, so. Mamaya, dadapuan natin yan.
Wall clock, no?
Samahan ito.
Yan guys, oh. Ang dami dito.
Ito, tanong natin, bubahalin pa natin ito mga guys.
Yan, yan, yan. Ikaw muna.
Bati mo, mabigat ba? Mabigat?
Okay. Ayan, so, ito mga guys, so magkano ang presyo nito, ma'am, madam? six hundred. So, na, ito mga guys, napakaganda nito pag itong ginamit mo sa bahay kung mayroon ka.
Oo.
O, di ba? May takore ka na, may ginto ka pa.
Oo.
Saan ka pa?
<laughs> Oh.
So, ito mga surplus galing sa Japan.
Kahit dalawang pamilya yan, kahit dalawang pamilya, hindi mauubos.
Japan.
O, siyempre, ito, mahal talaga.
Oo.
Pwede mo ipagyabang sa mga kapitbahay mo to kung bakit ka mo. Ginto pa, may takore ka pa.
Oo, tama. Oo.
Napakadami. Ilang pamilya pwede nang pakapinin sa umaga.
Magka, magkano ulit yung halaga niyan?
So, ang presyo natin, six hundred, no?
six hundred.
six hundred.
six hundred negotiable pa pag-usapan, pwede bulungan.
Oo, tama.
Presyo na ito. Yan. Saan ka pa dito lang sa pwesto ni Madam Marian.
Ate Marian.
Si Marian.
So, ito mga guys, so dito, kung naghanap lang sa mga laruan naman tayo, mga dito, no, mga laruan, sa mga, kung may anak kayo, ito magkano mga presyo naman ito?
Oo.
O, two hundred. So, two hundred, negotiable pa din man talaga. Sa dito kasi sa Buraot lang kasi, natural talaga mayroon tayong tawaran, no? Kung sa Bisaya pa, hanyo ba?
Oo, hangyo.
Asabot na hanyo?
Oo, sabot ko hangyo.
Asan ka Bisaya ba?
Cagayan.
Kaya, hindi ko di man ako Manila man lang kayo. Ah, dire. Ah, dito.
<laughs> Oo.
Dito maraming mga manlito rito.
Marami, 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 marami.
Kung ikaw naman medyo malabo ng paningin mo, baka hindi ka na makilala ng asawa mo.
Kunin paningin mo. Kailangan mo yan. Oh. So magkano naman diyan?
So, medyo malabo. So, magkano mga presyo naman ito, madam? O, fifty.
O, singkwenta na lang oh. So
Pag isang vlogger bumili, mga sixty.
sixty.
Pero sa ordinaryong bumili, boy, thirty ibibigyan ni madam. Kasi sabi nga vlogger, kwartahan.
Oo, ay. <laughs> Oh.
Joke lang. Ang bising-busy. Kunin mga itong bising-busy.
Oh, oh.
Ay talaga mag-endorse ako, bay. Gusto talaga siya lang talaga.
Oh.
Oh, sarili niya i-endorse talaga niya, bay.
Oh, oh, yan oh. <laughs>
Kasi
Ayun, yun, yun, yun.
Oh, oh, oo.
kukuha pa siya eh. Oh, dito, dito. Dapat naman tayo rito mga guys. So, ito. So, mayroon tayong mga laruan dito. Dami mga laruan. Gusto mga sa mga anak mo. So, pangmasang presyo, magkano to po, madam?
Oo.
O, one hundred.
one hundred.
Makatawaran na rin to. Huwag lang magtawad mga vlogger kasi ang vlogger sabi na tataas ang presyo.
Oo nga, tama.
Oh, one hundred. Sa ibang magbibili ito, mga ninety, pwede naman, oh.
Sa, na, sa iba, sa iba.
ninety laban? ninety.
Oo.
Oh, laban daw. Kumindat na siya.
<laughs>
Ano may talaga mo? Ito, ito, ito,
Oo.
Puta na ano ako sa
ito.
Kaya nga, nainitan ako, sumakit dibdib ko.
init. Ano yung bato ko sa init?
Uy, baka ano to? Ito naman.
Ano ba yan? Jet, jet ski?
Saan ba ng
Ano ba yan?
ito?
<laughs> Jet ski. three hundred, te.
Sa dagat ba tumatakbo to? Oh, dagat, guys.
Dagat daw.
Kala mo sa da, ano tubig, ano sa kalsada.
Oh, yan yung sinakyan ni ano, ni ni Tom Cruise.
Tom Cruise, yan. Yan, to dito dito mga mura.
<laughs> Oh.
Kaya mga presyo nito. So dapat
Oh. Ano naman?
yan ito for example, ito mga ito mga kaserola mga isyo. Ito mga tinatawag natin mga gamit na galing sa Japan, no?
Oh.
Japan ba 'yon?
Oh. Oh.
Kalimutan baka nagkaroon ng amisyo si Tony Vlog eh.
Oh, sige.
Siya mga presyo nito, madam, magkano? Oh, two hundred.
two hundred.
Ito mga presyo ng two hundred, may negotiable pa naman din to. Oh, yan. Lahat naman dito sa kay Marian.
Oh. Oh.
Hindi kayo mapapahiya.
Eh, magandang lutuan ng ano to.
Hindi ka mapapahiya. Ito may mga takip yan.
Ah, uh, noodles, mga noodles, masarap 'yan.
Oh, noodles. May mga takip yan. two hundred.
May takip yan, may takip.
Oh. So, two hundred.
Magkano isa? Magkano yan? two hundred?
Pag tawa, tumawag, mga one hundred ninety, pwede ito iba.
<laughs>
Sa may mga takip to ha, may mga takip na.
Oh, may takip, may takip.
Yan, ito, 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 ito.
Oh, yan, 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 yan.
Ito, saan ang trabaho nito? Pwede mag, ano, magpirito, no?
Ah, ano ba yan? Prito.
Prito. Ang bigat.
Oh, ang bigat ah.
Solid.
Solid stainless oh.
So, magkano ang presyo nito? O, five hundred.
five hundred.
Ang five hundred mga guys, hindi ka lugit, napakasulit nito.
Oh.
Ang bigat.
Oh. five hundred lang no.
Oh, nasa mga five kilos, oh. Bigat. Solid. Siguro mamatay na yung kamanamanahan mo lahat-lahat dito, di pa, buhay pa.
Buhay pa.
Diba? Totoo yun. Ito napakabigat, pre.
Oh.
Oh?
Magkano uli?
five hundred.
five hundred.
Pag tumawad ka, pwede ibigay sa'yo four fifty. Pwede na.
<laughs> four <laughs> fifty.
Ah, ito nagsulo, oh. <laughs> Nagsulo talaga ba?
<laughs> four fifty.
Naano ako sa init.
O, sige, hayaan mo na.
Oh, four fifty.
Yan, dito. five four fifty, pwede na ibibigay mo.
four fifty.
Sige lang.
So, ayan. Tapo. So, tapo.
Mayroon ako dito kahapon eh.
O, yan. Dito naman tayo sa ano.
Ano pa ba dyan?
For example dito mga guys. Ito, ito, ito.
Yan, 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 yan. Kunin mo yan.
Ito, ito, ito.
Oh, yan oh.
Ito matawag din natin to sa mga katulad natin. Hindi na natin ipapakita lahat ng paikutin natin.
Oh, oh, yan na lang.
Antiko na to mga guys.
Mga antik na, no?
Nasa Bisaya to, ang tawag sa amin, hungot. Hungot na.
Hungot.
Yan, pwede natin sa Bisaya.
Oh.
Hungot. Kaya lang, konkreto, ah, hindi, ang hungot tinatawag, yung tawag yung lupa ba yun?
Oh, magkano?
Ay, ito, magkano ang presyo nito? O, two hundred.
two hundred. Wow, oh.
Ito, one fifty.
Oh.
Saan ka ba?
Wasang ka pa. Dito ka na. Oh.
Pag may one fifty, mayroon ka ng, oh, lutuan, oh.
Ganyan. Oh, pwede yan, oh.
O, di ba?
Pwede, pwede, no?
Dami solid-solid dito, ang dami dito. Yung mga guys, napakadami.
Solid, marami kang...
Doon naman tayo dapat naman. Ay, ito, mayroon tayo ipapakita sa inyo.
Ano ba yan?
Ito, baso.
Baso?
Hindi pwede pagkakapehan, pwede ba ito? Hindi, no? Parang display.
Ano ba yan? Clay?
Pwede sa display.
Clay? Oh.
Babasagin parang lupa to, pre.
Walang lupa?
Parang lupa.
Oh.
Ayan, no?
Ano pwede ilagay dyan?
Pwede kapehan. Nasa iyo naman, bahala ka sa buhay mo, eh. Ikaw lang ang magkakape, di ba?
<laughs>
At ito.
Oh. Sige.
Ito, no? Wala naman silang pakialam kung itong kakapehan mo.
Oh, ba basta kung ano ila...
Pwede, pwede lang na, ano, display rin, no? Mga bulaklak, no?
Oh, pwede.
Pwede, no?
Oh, pwede. Oh, pan-display.
Pang-display sa mga, ay, sa bahay natin, di pwede ito mag-display. Bakit?
Oo.
Bakit ka mo?
Wala. Kukunin lang yan.
Eh, sa kwarto pa lang, sikip na sa atin, eh.
Oo nga, tama.
Eh, sa pangmamayaman lang siguro pwede tayo.
Oh, magkano naman dyan?
Magkano ang presyo nito? O, one hundred.
Oh, one hundred. Oh.
Puta ba, pag mga magsisigal dito, pag nag-views na ng one million, magsisisi ka dito.
<laughs>
Hindi ka sasabay sa amin.
Oo.
Bahala ka. Ay, wala nang iba bang pupunta mga guys.
Oo. Ah.
So, dito na kay Madam Marian, sa pwesto niya rito, sa mga
Ah.
Kaya na sumakit yung batok ko sa
Oh, sumakit. Hindi akin sumakit dibdib ko.
dami mga guys, yun, dami tayong mga ano, pwede natin mabibili rito sa ano, sa pwede natin mabibili dito sa
Ta, gusto ko na nga umuwi kanina eh. Sumakit kaya.
Kaya kumuha ko ng pamaypay dito eh.
mga tindahan ni, ito yan, tindahan ni ano, Madam ba, Marian, no? So, mayroon tayo rito mga ganito katulad dito. So, ang presyo nito, magkano ang presyo nito, Madam?
Lion yan, lion.
Lion. Ang presyo nito, Madam, magkano to? Kaya mga presyo nito, no? Magkailan na to? three hundred ang presyo nito. Presyo nito mga dito mga lumang mga gamit sa mga galing Japan, no? So, mayroon pa tayo nakakita dito mga guys.
Boss, magkano to? Magkano to? Dalawa? Ay, isang libo. Yung maliit.
Ito five hundred. Isang libo, isang libo yan.
Ah, yun. So ito mga guys, ito, ano to? Hindi ko na alam to, ano.
Ano ba pangalan dyan?
Ah, parang ano dito ba eh?
Cafeteria.
Cafeteria.
Oh, cafeteria.
So ang nito mga presyo nito, isang libo. Pero hindi siya tanto, tansong puti.
Parang tansus.
Tansong puti, no?
Oh.
Ayan yung mga ito.
Parang tansong puti siya.
Mga tansong puti, no?
Oh.
Mabigat. Isang presyo nito isang libo, ito isang libo.
So, san libo. San libo din.
Oh, isang libo rin.
Oh, san libo doon guys, oh.
Solid to mga ano.
Oh, yan guys, tig isang libo yon.
Isang libo.
Oh.
Bata.
Okay.
So ito mga guys, so dito tayo mamibili ko mga ganitong katulad na mga hinanap mga takore.
Oh.
So dito lang po sa pwesto ni Madam Mariano, dito po sa Carmen Planas po. So wala lang kami ibang pupunta. Ito mga solid, madali lang kausap sila kung tatawad ka.
Oh.
Kung medyo mayaman ka, huwag ka lang tumawad kasi mapera ka eh.
Oh, hindi na.
Mapera ka eh.
Pumapera eh.
Oh, ito, six hundred no? Oh, six hundred. Huwag ka na, huwag ka na tumawad.
Oh, six hundred. Pero lugi ako doon pag ako bibili, six hundred, ginagawa mo seven hundred eh.
Siyempre, tuma- eh, vlogger ka eh.
<laughs> Sorry.
Tapos ngayon, ito naman, ito naman ito.
Oh.
Ano to siya?
Oh.
Tansong puti. Ang presyo nito isang libo.
Oh.
Kano, Ate Maria?
So mga mayaman naman, sa pang display, huwag na kang tumawad.
Isang libo.
Mayaman naman kayo eh.
Wag na, wag na, wag na, no.
twenty?
O, ito yung mga katulad lang namin mga, mga mahirap.
Mahirap.
O, katulad namin, kung sakaling palarin kami, so magka dagdag income namin sa pamumuhay namin.
Oh. Oh.
Sana tulungan nyo kami, si Tony Vlog, si Elmo Belloso, tapos si Khobuntin Vlog.
Yan, tama. Oh. Khobuntin Vlog. Yung vlog, oh.
So, yung Khobuntin Vlog, hindi pa na-monetize, no?
twenty pesos?
Oh, hindi pa.
Sana suporta natin si kapwa natin ka-vlogger.
Wala.
Shout out po sa lahat mga subscriber namin.
Oh, konti na lang.
Napapagod ako.
Uy, ano ba yan?
Walang bayad to, ha?
Wala, wala.
Walang bayad to. Baka sabihin, may bayad ko kay Mariam.
Ako nga, hindi nagdadaldal. Bumili na ako kay Ate Maria.
<laughs>
Kayo,
Oo, oh, di ba? Hirap pala mag-ano ba eh.
Oh. Ha?
Hirap pala.
dadaldal kayo, hindi kayo bumili eh.
Mahirap talaga. Sabi ko sa'yo, mangangarap ka maging endorser. Talaga mahirap, di ba, ate? Ah, <laughs> oh, so, di ba?
Uh, doon, doon ako kunin mo rin
Dadaldal kayo, hindi pa kayo bumili ah.
Oh, hindi pa bumili, no?
ano. Ang alay ko.
Oh. Oh, yan ah.
Ang alay ko.